Aktres na si Kim Chiu, pinakilig si Paulo Avelino matapos nitong bigyan ng mamahaling regalo ang aktor. Maraming ang tuwang-tuwa sa dalawa dahil pinapanindigan nila umano ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Marami din ang nagdaan na problema sa kanila at patuloy pa din silang lumalaban na magkasama. Kahapon nga lang ay may sorpresa ang aktres na si Kim Chiu sa kanyang kasintahan na si Paulo. Dito nga ay binigyan umano ng regalo ang aktor at usap-usapan ng karamihan na ito daw ay mamahalin. Maraming ang nagtatanong kung ano ang ibinigay nito sa aktor. Dito ay binahagi sa mga netizen ang regalo na bigay ni Kim Chiu. Isang mamahaling relo umano ang kanyang ibinigay. Maraming kinilig sa ganap na ito at dahil dito naging mas kabang-abang ang mga mangyayari sa dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.